Good day guys. So, ano, ito ang problema ng ating high speed ngayon na ayusin. Ayan, nag-overshoot yung kanyang <clears throat> connection sa stitches dial. Ayan guys, oh. Makikita nyo walang stitches dial. So dito guys, binuksan ko na yung likod para makita natin yung problema. So ito ay isang high speed na single needle. Ito guys, sa parts na to ay makikita nyong i-open na natin. Ayan, buksan na natin to. Then dito guys, ayan oh. Ayan, yung problema guys, ayan oh. Ayan guys, nag-overshoot yung parts na yan. Yung pinaka backstitch niya. Ayan, nag-overshoot. Ayan oh guys. Ang naging reason niyan guys bakit nag-overshoot, dahil dun sa paglaki ng S P I. Sobra ng atras dun sa pinaka pin. Ayan, nag-overshoot siya. So yun na yung problema guys. Walang pin yung lakihan ng stitches dial. So yun ang problema nito, kaya nag-overshoot. Pag nilakihan yung S P I, ayan, bumabaliktad yung ano, connection dun sa backstitch. Ayan. Dapat yan guys, ganito lang yan. Ganito yung tamang position lang yan. Hanggang yan lang siya. So bakit nagkakaganyan? Dahil walang pin dun sa stitches dial. Ayun, nandun guys. Yung kumukontrol doon sa pinaka stitches dial. So yun guys, nakita na natin yung problema. Ngayon, susolusyonan na natin. Nakita ko lang sa inyo kung ano yung nangyari dito sa makina. Ayan, nag-overshoot yan pag yung sobrang laki ng S P I. O, ano ba yung S P I guys? Ito yung stitches per inch. So, yung hakbang ng tahi. Yan, yun guys. Pag halimbawa nagba-backstitch kayo guys, gagalaw yan. Pag nilakihan mo S P I, dyan din, gagalaw din yan. May connection dyan, dyan. So, yun na nga guys. So, eto. Yan. Pinakita ko sa inyo, pinatahi ko sa inyo ng ano, masinsin. Ayan guys, napakasinsin ng tahi niya. Ayan guys. So, ngayon lalakihan natin ng S P I. Ayan. Ino-normalize natin. Yan, yun yung normal niyang S P I. Then, lalakihan pa natin. Pag nilakihan pa natin yan guys, doon na siya magkakaproblema. Mag-o-overshoot na yung pinaka pinaka lever doon sa S P I. So yan, naka-normal yan guys. So hindi naman pwedeng ganyan na iwanan natin. Kailangan lagyan natin ng solusyon. Yan. Ayan o, makikita nyo guys doon sa harap, wala siyang dial, stitches dial. So kahit anong posisyon natin dito, darating yung time na babalik siya sa dati, yung sira. Yung nag-overshoot ngayon kasi walang stitches dial. So ang gagawin natin ngayon, ipoposisyon muna natin ito ng ayos. Then saka natin lalagyan ng stitches dial. So yan guys, yung position niyan tama para makapaglaro ng hanggang yan lang. Ang may limit kasi yan guys, dapat ganyan lang siya. Nakaposisyon siya ng ganyan. Ayan na. O ayan, pag nasobrahan mo ng laki, yan na guys, oh, yung problema. Nawawala siya sa tamang posisyon. So ibabalik mo na naman ganyan. Ayan. So ngayon guys, ito. Nalagyan natin siya ng stitches dial. Yan. Yan yung magko-control ngayon dyan. Then yung pin. Yung pin ang pinaka-importante guys. Yung pin na yon. Yan. Dahil dyan, may hangganan na yung stitches dial natin kung hanggang saan lang siya at hindi siya lalaki at hindi na siya babalik dun sa pag-overshoot ng lever dun sa yan, sa reverse. So napakahalaga guys nung ano pin na yon nung nilagay natin, kasi guys yun ang nag nagno-normalize ng S P I para hindi siya lumaki at hindi rin siya lumiit. Kasi habang nananakbo yan guys, nagkakaroon ng vibration, yung stitches dial kusang umiikot, lumalaki. So ikot ka na naman guys. So ang tamang gawin is lagyan ng pin. So eto, makikita nyo dito guys, pinatahi ko yan sa maliit na S P I. Ayan. Sa number two, lagay natin sa number five. Ayan, yun yung normal guys na S P I niya. Para hindi naman ganong malaki, hindi naman ganong maliit. At the same time, hindi na rin siya mag-overshoot kasi mayroon na siyang pin. Yan guys, yung pin. Yung pin na yun guys is yung naglalak para sa hindi na siya lumaki ng todo. Kasi kahit mag-vibrate siya guys, meron yung pin na mag-hold sa kanya.
Ayan. So dito sa part na to guys, medyo okay na. Normal na yung S P I niya. Ayan, map-, maliit. Pwede sa maliit, pwede sa malaki, pwede sa katamtaman. So, ayun na guys. Oh. Pwede na siyang malaki, maliit, katamtaman. Yung S P I niya na uh, control na. Depende kasi sa tahi. May mga tahi kasi guys na kailangan masinsin, kailangan katamtaman din, meron ding malaki. Ayan guys. Nare-regulate niya yung S P I. O yan guys. Ito yun guys, yung pinaka solusyon. Ayan, yung pin na yan guys sa stitches dial. Napakahalaga niyan. Yan yung nagko-control nung pag-ikot niyan ng stitches dial. Yan. So, dito sa part na to guys, ayan, makikita nyo gumagalaw yung reverse. So, ibig sabihin, may hangganan na okay na. Nagkaroon na siya ng solusyon dahil dito sa pin na to. Yung pin ng stitches dial. Ayan. O, wala na siyang pag-overshoot doon kasi haharangin na ng pin doon sa loob yung pag-ikot ng stitches dial. Ayan. Yan yung tamang position niya. So, yeah, let's try. Ito guys, susubukan na natin. Ayan. Try natin kung maayos o hindi na siya kusang nalaki yung S P I kasi nga natrace naman natin yung problema, na solusyonan na natin. Ngayon na lang ay kung tatagal. So dito sa part na to guys naman, okay naman na siya. Na-testing na natin ng ilang ulit. So hanggang dito na lang guys. Salamat po. Uh, pa-subscribe na lang po sa mga hindi pa. Thanks for watching.